Sa silid ko'y nag-iisa, kaunwaling mga dusa, maniningning kong mga mata, sa luhay na nalabo na. Si Don Pedro kung dumalaw, akala ko'y si Don Juan. Kung di ko mamasdan, pinto ko'y di bubuksan. Kaya malimit magalit si Don Pedrong nananabik, kung di lamang nagtitiis, hinamak sa yaong silid. Dibdib ko'y nawawala tuwing kanyang namamalas, si Don Juan ko'y aking hinahanap. At sa buo kong pangingitngit ay madalas kong masambit. Pag nabigo yaring nais, hahamakin pati lintik. Ang himutok ni Don Pedro, Leonorang pinupuon ko, di na kaya magbabago ang katigasan ng puso mo. Hibig ko sa kanya. Don Juan kong tanging sinta, malagot man ang aking hininga. Iyong iyo si Leonora. At sinabi ni Pedro sa akin, prinsesa kong minamahal, pawiin ang kalumbayan, hindi kita pababayaan at pag-ibig ko'y walang hanggan. Pero iniwan ko siya ng masakit na salita. Hindi mo ba nababatid, Don Juan kong iniibig? Itong liliw mong kapatid sa ayaw ay namimilit. At sinabi niya, ako hindi isang lilo, dakila ang pagsinta ko. Lilo pa ba akong ito? Matapat na alipin mo. At sinabi ko, O Don Juan, bakit ba hanggang ngayon ay wala ka? Di mo kayang natataya, dito'y hinihintay kita. At sinabi ng Pedro, ano ba ang kailangan? Ako'y naririto naman. Ang ligayang hinihintay na sa aking pagmamahal. Tatlong taon. Tatlong taon nang lumipas. Wala na siya. Patay na siya. Ako na lang ang iyong ibig. Pero sinabi niya sa kanya, kung nasawi siya sa balon, bakit kaya na nagkaganon? Lobo'y nasaan na? Naparoon at wala rin hanggang ngayon. Sinabi ni Pedro, di nakita mo na, giliw, pati lobo ay nagmaliw. Ang nangyaring saksi na rin na talagang ikaw ay akin. Pero sabi ko, na huling nagpasakit sa kanya, kanyang puso at sumuko. Ito'y hulit katapusan ng pagtawag ko. Don Juan, kung kulangin kapalaran ako'y di mo nadaratnan. Huli nating alala kay Don Juan namatay na. Habang tayo hiwalay pa, pagluluksa natin siya. At nagpaalam si Pedro sa akin. Paalam na, o aking Leonora. Hintayin ko ang araw ak ang tanging bibihis sa ating Diyos. At umalis si Pedro at nanumbalik ulit ang kalungkutan sa aking silid.